Ano ba yung planetarium?
Oh. Ganito yung bell namin noon, grade six. Parang misa. Shit. <laughs> Ano yung video? Loko. twenty pala to, no? Naka fifty na ako kagad. <laughs> Ito, tsaka yung dun sa museum. Shit! Shit!
Yan o, dude, niloloko lang nila yung mga estudyante.
Oh.
Mangga, dude, oh.
Oh, kung ganyan kalaki yung popcorn, shit, kakainin ko yan lahat. Di ko mauubos yan. Umay ako.
Popcorn ni Jasil. <laughs>
Wow, practice. Ay!
Kilala ba sila?
Si Rocco ata yun.
Rocco! Fixing a broken heart.
Pasok tayo dyan, oh, five pesos lang. No, Bona?
Anong papasukin natin dyan, dude?
Ayan, oh. Aanhin mo yung five pesos kung mag-enjoy naman tayo, di ba?
Oo nga, no. Ano nga ang papasukin natin dyan?
Para. Okay na, babalik tayo doon.
Eh di!
Tapos lalakarin na naman natin, papunta doon, eh, doon tayo.
Para, Manong!
O, tara!
Yeah. Babal babalik na po kayo doon.
Saan kami magbabayad dito sa inyo?
Ah, isa pang round!
Isa pa ba? Ilan ba to, kuya?
Tapos babalik mo kami dito? Babalik mo rin kami dito?
Balik kayo dito? Ay, babalik pa pala eh!
Babalik pa pala eh! <laughs> Dito tayo! <laughs>
Hindi na to!
Bakit?
Para, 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 pa, babalik.
Bakit bumalik kayo?
Eh, kasi nga, you know, you know, sayang twenty, tayo, lalakarin, so maganda naman, you know.
<laughs> You really know where to start. Uy, subukan natin sa ganun, no? Dapat ganun, no? Bakit?
Gawin mo ako nagago. Bigla naging babae.
Okay lang ba ako?
Ha?
Okay lang.
Tinatanong mo kung okay ka?
Oo.
Tinatanong mo kami kung okay ka?
Oo.
Hee! Kabayo! Ay.
To!
<laughs> Bona, pasok tayo dyan. Pasukin natin lahat, Bona. Anin mo ang pera kung mag-enjoy naman tayo, di ba?
So mamaya wala tayo pangbalik na. Stuck na tayo dito.
<laughs> Nag-enjoy na tayo, di tayo makauwi.
Yung kid, oh. Yung kid. Kid, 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 kid. Okay. Anong tawag sa flower ng children? Anong tawag sa favorite flower ng children's?
Ano?
Eh di, orchids!
Ha ha.
<laughs> Okay, Dodo. May isang puno, anong bunga?
Mais. Mais, di ba?
Oo nga, tama.
Tama, oh.
<laughs>
Hindi niya
Hindi yan na-gets. May isang puno, anong bunga?
Ah? Ay.
Mais ang puno ng bunga. Oh, nasira yung shoes ko.
Uy, aso!
Wala, pamasahe tayo. Anin mo ang pera mo. Ay, kalapati!
Oh, lumipad na!
Oh, sorry. Uy, ang dami, Dim!
Dali, di! Ang dami, ang dami.
Kalapating mababa ang lipad.
Ay, eh.
Ito ang trip namin sa Luneta. Bale mamaya, meron akong red dem, return demo ko ng chest and abdomen.
Hindi ka na pumasok.
<laughs>
Bumalik ka na! Bumalik ka na! Sige, pagpalit mo kami doon!
Nag-grade four ano?
Mga grades.
Grades or friends? <laughs> No answer?
Ay, ako ba? Ako ba tinatanong mo?
Grades or friends?
Si kuya na lang. Kami naman videoan mo.
Binibidyohan ko nga kayo, kayo sa inyo nga nakapokus, oh.
Ay, ganun ba? Eh, ba't wala ka? Ibig sabihin kami dalawa lang mag...
Ay, oo nga, ano?
Yan, si Bonak.
Ate, mamaya nahulog ka.
<laughs> Sige, mag-post-post ka. <laughs> Tama na, nailib ka na naman.
Yeah.
Tignan natin yung view. Tapos, Bona, ano gawin mo pag na-snatch tong phone ko? Phone mo pala.
Ito, di ba?
Okay lang.
Okay lang. It's just a mess.
Ulitin mo nga.
It's just a mess.
Yung,
Yung phone.
Ano yung phone?
alin phone?
Yung phone.
Kanino to?
Phone ko! <laughs>